Ari yung sa linya natin ay kulang ng dalawang tubo. Kinapos pa hanggang doon sa may tarangkahan, oh. Mga dalawang tubo pa, dalawang PVC pa kulang. Kulang ang estimate ko. <clears throat> O, nakalinya na yan, papunta doon lahat. Binao ko na din na sa mga dugsungan. Ari yung papuntang banyo. Nakabao na yun, tinabunan ko na. Para hindi na expose yun lang, expose ay nasa kwan. Ari yung papuntang kusina. Yung likod ng kusina. Kapos pa, kulang pa ng kwan. Kulang pa kita ng dalawang PVC. Mga dalawang PVC pa. O, ari na yung ventilation mo ngayon ay. Yung pasingawan mo. O. Ayos na yan, nasa taas na yan.